Hello mga kalalabs! Good morning, good morning! Kamusta na kayo? Pasensya na kayo. Busy-busy lang si Inday at dito sa area ko ay bawal mag-video, bawal mag uh, take ng picture, kung ano-ano pa man, pero napilitan ako kasi namimiss ko na kayo. Kakamustahin ko lang naman kayo. So mga kalalabs, pagpasensyahan nyo na at ngayon nyo lang ako nakikita ulit. Nag-focus si Inday sa kanyang duty sa trabaho para sa kinabukasan ng anak. Kasi dito, hindi pa ako uh, na-monetize. So, kailangan ko ng watch hour. Kailangan ko ng mapunan yung oras. Kaso, nahihirapan ako pagsabay ng trabaho ko at sa pagbibideo, pagbablog ko.
Wala, may ano lang ako
Kaya mga kalalabs, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para maging update kayo sa susunod kong gawing video. Bye!